Welcome to my vlog, ayan. This is Royben Padrigo nga pala. So ayan, may bago tayong vlog ngayon guys. Ito ang diet. Papakita ko sa inyo. Yan oh. Isang pirasong puto lang. Diet natin. Para di tayo tataba. Yan. Ganyan tayo mag-diet. Share mo ng video. Kung gusto mo manatili yung katawan mong payat. Yan. Ganito lang. Payat lang. Kumain ka nito. Ito ang sikreto ko. Yan. Mm. Ganito lang. Ganito lang dapat mag, ano, mag-diet. Para iwas high blood. Yan. Liliit yung uh, mga patch dyan, matutunaw. Mm. Isang piraso lang. Solve na. Hindi na kailangan pang maraming kinain mo. Promise. Ganito ako mag-diet. Hmm? Hmm? Kaya ako ako sa'yo. Susundin mo na yung aking mga payo. Mm. Diba? Simple lang. Payong kaibigan. Ganun lang, ganun. Mm. Diba? Basic na basic. Kung gusto mo na hindi tumaba, ganun ang gagawin mo. Okay, alright? Maraming salamat sa panonood. Share mo video natin. Royben Padrigo nga pala. Vlogger ng Barangay Eray. Dating long hair. Ngayon, kalbo na. Pinatay na siya long hair. Patay na siya long hair. Ayan, no? Poging-pogi na siya ngayon.